Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, sinigang na pata po tayo. Mga kababayan, magsinigang pata tayo. Nagluluto tayo ng sinigang na pata. <laughs> Sarap nito. Mga kababayan, lagyan natin ng tamarind soup mix. Ayan, dahil malambot na yan. Pinalambot ko na yan mga kababayan. Shout out po sa inyong lahat. Lahat ng mga followers ko at lahat ng mga sumusubaybay po sa aking reels. Shout out po sa inyo at ingat po kayo lagi kung ano man ang ginagawa ninyo. At sa lahat ng mga O F W na katulad ko, kung saan man kayo naroon, ingat po kayo. Ayan, tingnan muna natin ang sabaw kung okay na. So, ilagay natin. Kunting pang-asim. Lagyan pa natin ng kunting tamarind. Ayan. At ilagay natin yung gulay. Tama-tama yan dahil malambot na. Para pagkulo. Sinigang na pata. Ah, mamaya yung kangkong. Ayan. Pagluto na yung gulay natin, mga kababayan. Kunting asin. At patis mamaya na lang sa usawan, sa kasili. Sarap nito mga kababayan. Kain po tayo, pampa-high blood. Ayan. Labanos, okra, kangkong, mga kababayan. Wala tayong sitaw na ano na. Iadobo na natin mga kababayan. Ayan, sinigang po tayo. Sinigang na pata, mga idol. Ayan, kain po tayo ng sinigang. Malambot na to. Sarap nito mga kababayan. Pampa-high blood. Kunti-kunti lang para hindi tayo ma-high blood. Thank you. Thank you for watching. At God bless you all. At Wednesday po dito sa Houston, Texas ng eight o'clock ng umaga. At good evening po dyan sa Pilipinas. Ayan. Thank you. Bye-bye. God bless you all.